Lalaot sana kami ngayon, pero hindi na kami tutuloy. Ah, masama panahon, oh. Delikado.
Paano masabi?
At kakabit pa rin ang kasama ko yung uh, hélice namin. Mabaluktot kasi at tinuwid. Ay ulap, matuli ng usad. Ibig sabihin eh, malakas di hangin sa ano, sa himpapawid. Saka dito pa lang sa lugar namin, ramdam na yung lakas ng hangin. Tsak sa dagat yan, sobrang lakas. Matataas ang alon, di kakayanin ng bangka namin. Ito yung bangka namin, oh. Ayun sa ibayo, yung mga kapwa namin mga isda na ano, hindi rin tumuloy. Ah, siguro, natakot din sa sama ng panahon. Kung ganito kasi sa baryo, mas malakas yan kaysa, mas malakas yan sa dagat. Eh, tumitindi pa, oh. Bagyong Carissa. Carina yata. Ay, ito pa yung mga bangkang kakumpanya namin. Mga kamukha nitong bangka namin. Mga hindi rin lumaot. Pero merong isang sumubok kasi kanina medyo mahina yung hangin kanina. Ito yung sumubok, oh, wala rito. Kaso sa sobrang lakas ng hangin na yun, malamang bumalik din sila. Sino ba yun?
Matindi ang dilim. Delikado, sobra. Kahapon inabutan na kami. Buti nakauwi na ka, buti nakauwi pa kami ng maayos. Natanaw po niyo ngayon mga idol, eh, simbahan po ng San, Barangay Santo Rosario, ayun. Yung parokya ng Santo Rosario. Tapos itong kinalalagyan namin ng um, sakop ng katapat ng merkado, tapos itong kabila, um, San Nicolas. Ayan. Yung mga natatanaw ninyo ngayon, paro, uh, uh, yan ang chapel ng merkado naman. Barangay Merkado, yun. Ay, matutuling bangka dito sa amin, ayan. Tao, minor-minor lang ngayon, pero matuli na. Busy-busy yung mga namamalaisdaan ngayon. Naka-high alert sila. Dahil sa banta ng malaking tubig mamaya. Tsak na lalaki yung tubig mamaya, mas malaki pa siguro sa kahapon kasi naitutulak ng hangin habagat yung high tide. Kahapon balita namin meron ng nasirang palaisdaan, nakawala na yung mga bangus. Kaya naka-red alert lahat, lahat ng mga namamalaisdaan mayayaman. Ah, may ayusin lang kami dito, natanggal yung tali namin dito eh. Ah, pagkatapos siguro babalik na kami ron sa Ibayo. Doon sa yun. Idol! Sa tingin mo na rin. <laughs> Oh, di naman. Upload natin sa YouTube. Malamang diyan ka pala sumikat.
Ano, kabataan ko eh.
Oh.
Kinakamay ko na yung mga tornilyo. Ngayon eh, ginagamitan ko na na ng ang dalakas.
Baka malalambot ay tornilyo nun. Oh, lalong lumalakas mga idol. Buti lang hindi kami tumuloy. Oh, sige na po muna at may gagawin po kami dito sa bangka. Ah, kita-kits lang. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik at panonood sa aking video. Salamat po sa lahat ng mga nagsusubscribe.